Hello guys! Ipapakita ko sa inyo ang aming rolling hills. Umakyat kami ng mga bandang 4 o'clock AM. Naglakad kami. Malayo, medyo malayo. Pero okay lang kasi maganda naman yung kinalabasan, maganda yung view, at higit sa lahat, nakapag-exercise. Ayan po yung view, yung sunrise. Ayan po, tingnan nyo, ang ganda-ganda dyan. Lalo pag nasisinagan ng araw. Ang ganda, sobra. Yan po, pauwi na po kami. Mga bandang 8 o'clock AM ng umaga. Maraming salamat po sa panonood.